Ang ako po tala, Pastor Bacalares, kay trending mo ning kuan Biblia ba? Ako po tala mo ni karon. Kung dili Roman Catholic Church mo ay nag-compile sa Biblia, unsa man nga relihiyon?
Okay, development ang nahitabo. Ang Old Testament, mga Hudiyo. Klaro na siya, giangkon man na sa Roman Catholic Church nga dili sila ang nag-compile sa Old Testament kay wala pa'y Catholic sa panahon sa pag-compile sa Old Testament. Okay? Mahitungod sa New Testament, development ang nahitabo. Ang nakauna, naunahan ang Roman Catholic Church sa pag-compile sa New Testament. Dili pa gyud Catholic, di sad Protestant na nag-compile. Si Marcion gyud. Basahon ako. Ah? Encyclopedia Britannica. Dili ni Xerox ha. Okay, dili Xerox. Ang Catholic, nag-claim sila, dito nila gigamit si Padre Damaso. Okay? Unya gigamit sa nila si Jerome nga didto ang pagsugod sa gitawag natog compile. Gilig-on didto sa Council of Trent. Pero sila Padre Damaso didto na na sila sa 4th century. Okay? Si Jerome sa 4th century na na sila. Pero naapay dili sa 4th century, igsoon. Dinhi siya sa mga more or less 170 AD. So meaning to say, second century. Ang nag-compile sa mga daghang portion sa New Testament si Marcion. Basahon ako ah. Nari. Such a definition became a crucial necessity when heretic Marcion, okay, compiled. Nalitok ang word nga compiled ha. Ang iya sa debate sa inyong pare Sigit Gano, ang iya mato listing man lang, unya ang listing man na compile. Okay, compiled a canon of the New Testament containing his edition of epistles of Paul and of Gospel of Luke, which he regarded as only genuine gospel. Yeah, nabasa na ko. So wala pa ka-claim ang Roman Catholic Church ay Damaso, 4th century, kini second century. Sunod pangutana, Brother Baloria.
Okay, salamat kayo, Pastor Bacalares, sa imong nindot kay tubag. Ang pangutana mo ni karon kaduha. Kana ba imong paggamit kang Marcion karon? Imo nang uyunan o imo nang supakon?
Okay. Uyunan nako kay matod ninyo basta naa gani sa Britannica, sakto na siya. So ako ni siyang giuyunan kay nabasa man. Pero mahituod nan sad sa uban nga explanation na ami explanation niya na. Sunod pangutana.
Aki, salamat kay miuyon gid ka anang kang Marcion. Akong pangutana, kung mabasa nako sa referensya nga kana si Marcion Catholic Catholic nga siya, dawaton nimo karon nga uyon na ka. Nga ang Katoliko nga kumpas Biblia.
Okay.
Nasayop ang imong referensya kay bugat man ni heretic ang giingon ani. <laughs> Nasada ko, ha?
Lagi. Ay sa pastor magkalami sa isa.
Bago pa kay na ako gibasa. Ah?
Lagi nakadungog ko.
Pasada ko ha, such a definition became a crucial necessity when heretic Marcion compiled a canon of New Testament. Now, kung mabasa nimo sa encyclopedia, sama sa akong gibasa nga encyclopedia, nga si Marcion membro sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tagaan tagag lima kasulot. Di ka kabasa ana. Akong igarantiya nimo, dili ka kabasa nga si Marcion membro sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sunod pangutana.
Ake, lagi, lagi, lagi. <laughs> Karon kay imo mo ginang gibarugan nga si Marcio nagkumpal sa Biblia. Ug imo ginang yuyunan na, ginaka-record mo live. Akong pangutana lagi. Kung mabasa na ko si Marcion nga usa na siya ka Katolik, dawaton ba nimo karon nga ang Katoliko may nagkumpal sa Biblia? Tubag. Kategorikal.
Kung mabasa nimo nga si Marcion membro sa One Holy Catholic Apostolic Church, mosalot ko nimo. Pero kung di nimo mabasa ang One Holy Catholic Apostolic Church, naglimod ka. Mabasa nimo One Holy Catholic Apostolic Church.
Sunod pangutana, sunod pangutana.